Sa unang gabi ng Super Divas, The Concert noong August eight, kasama si Regine Velasquez, nagbiro si Vice Ganda tungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Beats and jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Big ones and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Sensitive yung joke na ito kasi tinamaan ng malalaking usaping pampulitika sa Pilipinas. Una, yung jet ski promise.
Navy to bring me to the nearest boundary dyan sa Spratly, Scarborough. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila.
Maraming Pilipino ang nakadama ng pagkadismaya nang umamin si Duterte na biro lang iyon kasi inisip ng iba na seryosong pangako ito para ipagtanggol ang teritoryo ng bansa laban sa China. Kaya kapag binabalik ito bilang biro, parang muling pinaalala na hindi tinupad yung sinabi niya. Pangalawa, pagkakakulong sa I C C. Pangatlo, si Vice Ganda ay kilalang komedyante. Pero kapag ang biro ay may halong political satire, madaling magdulot ng debate. Ibig sabihin, yung joke na ito ay hindi lang simpleng patawa, may dala itong bigat ng kasaysayan at politika na hanggang ngayon ay pinagtatalunan. Ilang oras matapos kumalat ang video, napaulat na nabawasan agad ng humigit kumulang one milyon ang followers ni Vice Ganda sa isa sa kanyang social media accounts. Biro lang ba ito o may laman na patama?